Yun na, testing natin ang <clears throat> sr-629 radio repeater controller. Bali ang mangyayari, itong camouflage na UB82 transmit. Ito yung TX transmit, tapos yun na, transmit, tapos i-receive nito netong UB5R, tapos ang magti-TX ito. Bali UHF to UHF, wala namang VHF nito. Tatransmit nito, tapos ibabato dito. Ito ngayon yung re-receive. Bali ang mangyayari, TX, RX, TX, tapos RX. Pwede rin siyang magkabaligtad. Pwedeng ito yung TX, RX, TX, tapos RX. Ayan. Bali ito, kinonvert ko na siya kasi wala na yung ano niya, yung dati niyang jack. Wala na. Kaya kinonvert ko na lang siya ng ibang jack. Ginawan ko ng, bali nirekta ko na to sa loob. Ayan. Subukan natin. VHF to VHF. Itong VHF, bali papunta doon. Subukan natin.
Pumunta ka kasi dun. Makabili ka?
Ayan. Ayan siya. Pag nagkulay pula to, ibig sabihin, ang magta-transmit, ang magta-TX, eto.
Lutuin mo muna yung itlog na. Sige na,
Etong may jack.
Sige na, nagluluto ah. Magluto ay.
Pag eto naman yung nagpula, eto yung magti-TX.
Bili ka ng ano ni Papa Ola. Rosewood.
Ayan, subukan natin.
Eh, lutuin mo na yan. Ayusin mo pag
Ito.
O kaya siya na
TX.
Sige na, siya na lang magluto na.
Yan, TX, TX, RX.
Hindi yan bawal yan.
Ngayon yung TX nito, papasok dito. Ito.
Bibili.
Ayan o. Kulay pula, nagkulay pula siya. Ayan o, kulay pula.
Sige na, sige na magluto.
Ibig sabihin, TX, RX, TX, RX. Pwede siyang magbaliktaran. Ayun, ganun lang siya. And bali ito, pwede itong gamitin sa base. Babaguhin lang, bibili lang kayo ng connector. Pwede nyong baguhin yung pinning. Pwede siyang base to portable, portable to base.